Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta? So magpa-price update tayo ng presyo ng bigas ngayon. Ayan, kabibili lang ni Kuya Dave, kararating niya lang. Hindi ko na lang pinakita sa inyo yung pagdating niya. So ngayon, puntahan natin yung uh, bigas na nabili niya. Actually mga sisi, uh, limang sako lang muna na tig twenty-five kilos ang binili namin. Nagdagdag lang kami ng Uh, limang sako lang muna kasi meron, na, meron pa naman kaming natira dito na limang sako. So hindi kami kumuha ngayon ng maramihan talaga kasi nga 'di ba mahal ang mahal ang bigas, baka mag uh, mura siya sa mga susunod na araw. Sana naman. So ayan, ito ngayon yung kararating lang, limang sako lang muna. Ayan, so ang price ngayon, mainit-init pa, is nasa one thousand three hundred twenty ang price dito sa Mindanao, Gensan. Ayan, ito ay Kuhako, Kuhako imported rice kasi ito yung gustong-gusto ng mga customer namin, hinahanap-hanap nila. Kasi nga, maputi siya na bigas. Kasi pag kukuha kami ng ibang brand na bigas, ayaw nila. Kasi nga, maraming bato at saka maraming palay. Kaya ito talaga yung binebenta namin. Hindi po mabenta dito sa amin, and sixty na yung kilo. Hindi po mabenta sa amin kapag ibang brand. Kasi alam nyo naman, nasa subdivision po tayo nakatira. Yung iba nating mga suki ay maghahanap talaga ng masasarap na bigas. So isang klase na lang yung bigas namin. Hindi na kami nagbebenta pa ng ibang brand. Kuhako brand. Ayan. So one, uh, three twenty. Kaya benta namin siya ng sixty pesos per kilo. So bakit sixty? Ang mahal naman, Ate Rose. Kasi nga, sa isang sako ng Kuhako twenty-five kilos, tinimbang namin ni Kuya Dave, yung iba ay hindi talaga siya aabot ng <clears throat> twenty-five kilos talaga. So nasa twenty-four lang, twenty-four and one half. So nababawasan siya. Kaya ginawa namin siyang sixty pesos. So seven pesos lang naman yung uh, kita pag sixty pesos. Siyempre, uh, yung mga plastic pa na ginagamit natin, ayan, additional na yan. Uh, para kikita naman tayo kahit papano. So yan, sixty lang muna. And uh, may binili din siya sa palengke kanina, itong tuyo na sinabit namin. Sinabit na lang namin ang tuyo kasi nga kinakain ng mga, ano yan, mga langgam. Tapos meron pa dito, mga nabili ni Kuya Dave kanina. Lagyan natin ng ilaw. Ayan, itong mga mm, ricados, luya, luya. Tapos meron tayo ditong ahos.
Tapos sibuyas na pula, ano pa ba ito sa ilalim? Uh, chlorine, kasi nagre-repack kami ng chlorine, and sa ilalim is mga plastic. Tapos binilhan na lang daw ako ni Kuya Dave ng plastic na cellophane ko na pangrepack ko ng gamis. Ayan. So ito lang muna yung update natin ngayon mga sisi. Ito yung nabili ni Kuya Dave sa palengke kasi siya yung na-assign sa palengke. Pero dito naman sa ating mga item, uh, marami pa naman akong mga grocery. Ayan, punong-puno pa yung ating uh, ang ating mga sabon. Ayan oh, punong-puno pa, kumpleto na halos ang kulay ng ating sabon. Kunin na to yung light, maliwanag. Ayan, wait lang po. Ayan. Kompleto pa naman yung ating sabon. Tapos dito tayo na side sa bandang itlog. Ang itlog namin ay ito na lang yung natira. One, two, apat na tray, tapos merong natira sa taas. Weekly po kaming namimili ng itlog. Ayan, para bago lagi. Sampung itlog yung binibili natin palagi. So dito tayo na side. Ayan. So puno pa naman yung ating mga nakasabit. Ayan, punong-puno pa naman. Ayan. Pero may mga item na rin na ubos na katulad ng birch tree. Ayan, meron tayong coming order from grocery. So sa mga nakasabit natin, maganda tingnan kasi nga ang dami niya mga sisi, oh. Ayan. Maganda tingnan pag maraming nakasabit, puno yung mga nakasabit sa ating sari-sari store. Ayan, tapos dito na side, ayan, mga kape. Ayan, iba't ibang klase ng mga kape. Ayun. Tapos dito daw ni, ayan, dito is mga shampoo. So lahat ng shampoo ay nakahilera papunta doon sa dulo. Ayan. So lahat naman ng fabric conditioner ay andyan sa likod ng ating shampoo. Ayan. Papunta doon, tapos kape na. Tapos doon sa uh, bandang side is Milo, gatas, yan mga gatas natin at Energen. Yan, ganyan po pag-arrange yung aming sari-sari store. Napunta na tayo sa arrange. Kanina bigas lang naman yung pinag-uusapan natin. <laughs> So sa ngayon, marami pa naman tayong stock, mga dilata. Ayan, pero may mga ibang item na rin na medyo kulang-kulang na sa ating sari-sari store. So, naglilista na ako para mabili ko sa grocery. So, yung maling ko na bilog, benta ko ng one hundred forty. Uh, meron namang maling na bago ito. Pero yung unang nabenta na maling ay yung bilog. Same lang naman yung price. One, ah, mas mura pala ito. Mas mura to mga sis. Ang ganitong design, one twenty, one forty kasi yung uh, pabilog. So, dito nakalagay. Naubos na siya, pati yung Pure Foods na ano, pabilog din na malaki. So, yan yung bibilhin ko sa grocery kasi wala sa grocery.
Ayan, kunting pasilip lang sa ating mga powder. So, meron dito mga nakaputol-putol na sa harapan mismo para bigay na lang kaagad kay customer. So, ang yellow, wala tayong stock, ubos. Yan, ito yung mga powder natin. Aside doon sa pinakita ko sa inyo kanina na, na mga nakasabit sa ating Zonrox. Ayan. First, second, and third line ay mga non-food ang mga naka-display. Yan, papunta doon. Mga non-food. Tapos dito sa ilalim ay mga bar na mga sabon. So, hindi na ako nagbebenta pa ng Tide na long bar, mga sisi ko. Kasi nga, ang long bar ay napakamahal. Siguro nasa twelve na ang bawat putol. So, nagbebenta ako ng Tide na jumbo na lang. Ayan o. Oh. sixteen pesos ang benta ko. Depende siguro sa lugar natin, no? Kasi may ibang lugar din na mura, may ibang lugar din na medyo mataas. Kaya, disclaimer lang, yung mga price, kung ano yung nakikita ninyo dito, ay hindi po tayo talaga as in magkapareho. Ang aming noodles nga, dito tayo na side, sa aming noodles, mura po yung noodles namin dito. So, yung may sabaw, twelve pesos lang po. Pero alam ko sa Luzon ay nasa fifteen na yan. Tapos ang aming mga Lucky Me, ayan, yan na lang yung natira. Nag-order pa ako ng isang box. Alam ko na dyan sa inyo, hindi ito fourteen. Kasi ang puhunan dito sa amin ay nasa eleven plus pa lang, eleven eighty. So magto twelve na. Benta namin ng fourteen. Dalawang piso lang yung sa akin. Ayan, no, fourteen. Mura lang siya. Kaya kung ano yung price na nakikita ninyo, hindi po tayo magkapareho. So, ano na lang, yung price update lang tayo. Kung ano yung mga presyohan natin. Meron tayong konting piso na magka-diferensya. Uh, Ayan, labuyo, quick chow, pansit canton. Ayan, dito nakalagay yung aming mga pansit-pansitan. <laughs> Pansit-pansitan dito na side. Ayan, yung aming, uh, anong tawag to? Sotanghon. At yung ating pasta, uh, odong, miswa. Isang hilera din yan siya dito na party. Ayan. So mga kasari, hindi lang muna ako magpapakita sa inyo ha, kasi hindi, wala akong bihis ngayon. <laughs> Ito lang muna yung update natin. Cornstarch, five pesos. Harina, ayan, five pesos. Tapos sa sugar natin, wala ng five kasi mahal na, diba? Ito yung naniripa ko, pinuno ko talaga. Ayan, ten pesos po siya. Tapos, itong ating white sugar, kunti na lang, ten pesos din. Okay, so mga kasari, ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. Love you all.